Mga idol, magkikilaw tayo mga idol. So magawa tayo ng kinilaw. Gagawin kinilaw mga idol. Tawilis! So magawa tayo ng ngayon mga idol ng kilawin. So ito konting kilawin na ito mga idol. So dahil ay konti lang naman tayo. Tayo lang naman ang mahihilig sa kilawin. So, dito ganito lang ito mga idol, oh. Para maalis natin ang tinik sa gitna. Tanggalin lang natin ang tinik. Ganito lang yan guys. O, alisin lang natin, oh, di ba? Tingnan niyo mga idol, at naalis na natin yung ulo. Guys, ito na guys ang ating kilawin guys. So ito na mga idol ang ating gagawing kinilaw mga idol. O, hinugasan na natin. Naalis na natin ang lahat ng tinik. So ito malinis na po ito mga idol. O, lalagyan na natin ito ng mga rekado. So ihanda na natin ang ating mga rekado mga idol. So tara na mga idol at lagyan natin ng mga rekado. Ito ang mga rekado mga idol o mga kapatid ng paggawa ng kinilaw ay ito ay pipino. Meron din tayong luya, sibuyas, at meron din tayong kalamansi, at siyempre hindi natin makakalimutan ang sili. O, hindi mabubuo ang kinilaw kung wala tayong sili mga idol. So tapos na nabalatan natin ang ating luya mga idol. Gawa natin ng maliliit ang ating luya. Pino-pino. Next naman mga idol ang sibuyas. So ito yung mga idol ang sibuyas. So nandito na yung sibuyas ng luya. So ang susunod natin mga idol ay ang pipino. Masarap to mga idol ang pipino. Balatan lang natin ang pipino. So mga idol, nabalatan na natin ang ating pipino. So hiwa-hiwain na naman natin ang ating pipino.
Lagyan lang natin asin mga guys. Yan. Pagkatapos niyan mga idol ay lagyan natin ng suka. So lamasin natin ito ng suka para matanggal ang langsa. So ito mga idol ay nahugasan natin ng suka para matanggal ang langsa. So lagyan pa natin ng isa. Dalawang beses natin hugasan ng suka. So ready na mga idol ang ating isda. Na lamas na natin. Dalawang beses natin hinugasan ng suka. So ang susunod natin ilagay mga idol ay itong pipino. Lalagay na natin ang pipino mga idol. Yan. Para maging yummy. Next naman mga idol ay ang sibuyas. Next, itong luya. Yan, pinagsama-sama na natin mga idol ang mga rekado. So ito na ng kalamansi. Kalamansi mga idol, hiwa-hiwain muna natin. Kalimutan natin pala bumili ng kalamansi. So pigain na natin ang kalamansi mga guys. Pasensya na, dalawa lang to ang nailagay nating kalamansi. So siyempre, hugasan ko muna to. Ilahat ko ba to? So ang susunod mga idol ay itong sili. Siling labuyo. So ito, hiwa-hiwa lang natin ang sili mga guys. Tatlo lang ilagay natin mga idol. Okay. Yan, nalagay na natin. So kailangan din natin ang lagyan ng anong tawag nito mga idol? Pamintang parang wala naman. <laughs> Lagyan natin dalawa. Dalawa na lang mga idol kasi konti lang laman, oh. So lalagyan na natin ng siyang suka para masarap. Yan, okay na yan. So halo-halo, mikos-mikos tayo mga idol. Mikos-mikos. Wow, sarap mga lods. Mga lods, masarap to ah. Basta kinilaw. Nako mga idol, napakasarap nito. May ano pa, may pipino. Hindi nga. Ito muna pipino. Yummy. So hanggang dito na lang mga idol. Tapos na ang ating kinilaw. Thank you very much po. Maraming salamat po sa inyong lahat.